Nais paimbestigahan ni Senadora Leila De Lima ang naging pahayag ng isang self-confessed hitman na nagsasabing si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang tinaguriang Lord of all Drug Lords sa buong Mindanao. May report si Peter Mari.
Pinaiimbestigahan ni dating Senadora Leila De Lima ang pahayag ng self-confessed hitman na si Arturo Lascañas na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umano'y Lord of all Drug Lords sa buong Mindanao. Ayon kay De Lima, sa buong termino ni Duterte ay pinaikot lang nito ang buong sambayanan dahil siya din pala ay sangkot at nagpapatakbo ng sindikato ng droga. Para sa dating senadora, ginamit siyang distraction ng Duterte admin para pagtakpan ang koneksyon ng dating presidente sa illegal na droga. Unang kinumpirma ni Lascañas na ipinag-utos si Digong na patayin ang buhay ng 11 Chinese na sangkot sa isang shabu lab sa Davao. Sabi ni Lascañas na kabilang dati sa tinaguriang Davao Death Squad na niraid ang isang shabu laboratory noong 2004 na konektado kay Duterte. Sa ngayon, wala pang komento ang dating Pangulo sa naging panayam sa self-confessed hitman ng isang media network. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.